Good evening guys, ito muna maibabahagi ko sa inyo kung paano magkabit ng, kung paano mag-assemble ng solar panel. Ito yung ano, may dalawang butas po siya. Ayan, meron po siyang guide, may ukit po siya sa ano, para hindi po magkabaligtad ang kabit ng polarity. Ito po yung pinaka-panel niya. Ayan. Tapos ito yung male and female. Ayan. Meron po siyang nakikita nyo doon. Oh. Isasalpak nyo yan. Isusuot nyo na lang dito. Ayan. Pagkasuot nyo dyan, okay na yan. Ilalagay nyo to sa labas ng bahay para mainitan. Mayroon pong wire po to na 5 meters. Ayan. Ito sa loob ng bahay. Hindi pwede pang outdoor to. Kinakailangan pang indoor to. Ito yung kanyang remote control. Kung gusto mo automatic, yung automatic na pagdating ng gabi iilaw siya, pagdating ng umaga kusang namamatay. Gustong patayin, buhayin. Ito yung off, ito yung on. Ito yung kanyang pampahina, gusto mong malabo, gusto mong luminaw. Ayan. Ito naman yung kanyang mga bracket. O, ayan. Mas madali na yung kabit yung bracket sa likod. May tornilyo naman yan. May butas yan dito. Ayan. Kakabit nyo lang dito yan. Ayan. Ayan, nakaganyan lang yan. Ayan. Ganon din sa ano. Ganon din dito. Kaya lang, ito, hindi pwede mabasa to eh. Pwede ito sa may mga cover na ano, kasi kung gusto nyo, lagyan ng sealant dito para pag mabasa ng ulan, hindi siya papasok sa loob hanggang sa likod. Ayan oh. Wala siyang sealant eh. Kumbaga pang indoor lang to eh. Sa may bintana nyo pwede. Ayan. Ito yung ano, ito yung on, ito yung on niya. Ayun, oh. Ito yung off. Ayan. On. Pangpahina ito. Kung pahina mo ilaw, wala, malakas, mahina, ayun, oh. Ayun, oh. Tapos ito yung automatic, yung auto. Kung saan mamamatay siya pagdating ng ano, umaga. Ayan, kung i-off mo ito.
Ayan. Ito yung off, on. Kung gusto na automatic, ito, kusa mo na ang pipindutin, wala ka nang gagalawin. Diretso na yan. Yun lang guys, thank you. Magandang gabi sa inyo lahat. Itong ilaw natin 100 watts. Kung gusto niyo pa maliwanag, 150 hanggang 200 hanggang 1,000 meron yan. May nabibili ito, mas malaki ang panel board niya, solar. Sige, sige guys.